Nag-reunion sa Burnham Park ang mga kaibigan nila Christian na mula pa sa Cordillera at Cagayan Valley. Pero bago pa sila magkita-kita, nakita nito sa online ang mga grupo umanong nag-iikot sa parke na nangangaroling. Pero deadma lang ito.
Wala naman po. Like, since it's Christmas, it's the hol- ay, it's the time of giving din po. So, if ever meron pong ganong circumstance, then let's just give.
Pero kung ang tinderang ito ang tatanungin, matagal nang nag-iikot sa parke ang grupo tuwing nalalapit na ang Pasko. Tinawag niya ang grupo na Happy Holidays.
Ay, hindi dapat, ah, ano 'yan kasi talagang pangit kasing tignan din 'pag lalo 'pag mga turista gano'n, nagha-happy holiday sila, eh, hindi naman puro laging holiday.
Ang mga ito nakarating na sa tanggapan ng Public Order and Safety Division. Anila, hindi lamang daw iisa ang grupo na nangangaroling sa Burnham Park. Katunayan, nasa dalawampu na ang kanilang nahuli sa akto at pinagsabihan.
Makikita niyo po on social media, there are different reports complaining about them really. You know, uh, pa- uh, the park goers nandun lang para mag-relax at uh, ma-enjoy yung serenity ng ating park. Tapos merong mangangalabit at mangangaroling sa kanila. Uh, sort of disturbing their peace.
Bagamat maganda raw ang kanilang hangarin, posible naman raw itong paglabag sa City Ordinance Number fifty-nine Series of two thousand thirteen o ang Establishing the Guidelines on Solicitation na nagbabawal sa pagsosolicit. Ang anumang pagsosolicit kasi ay ipinagbabawal ng walang kaukulang permit mula sa City Social Welfare and Development Office.
Uh, hindi natin ito mawa one hundred percent na matatanggal. Like I said, wala po kasi tayong pwedeng pang-penalize sa kanila. So parang cat and mouse po ang mangyayari.
Mm-mm.
And we'll do our best. We'll do our best to uh, uh, keep them out of our parks.
Pag-aaralan pa ng pamahalaang lungsod kung dapat amyendahan ang nasabing ordinansa. Nakabantay pa rin ang P O S D at S E P M O sa mga parke sa lungsod, lalo sa inaasahang dagsa ng mga turista ngayong Pasko. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.